Aries, ang mga kulay kong magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number eighteen, number thirty-two at number ten. Taurus, ang mga kulay kong magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number sixteen, number twenty-four at number eight. Gemini, ang mga kulay kong magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four, number twenty at number eleven. Cancer, ang mga kulay kong magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number four, number thirty at number twenty-one. Leo, ang mga kulay kong magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number five, number thirty-six at number nine.
Virgo, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-five, number seven at number thirty-three. Libra, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number ten at number six. Scorpio, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number forty-one at number eight. Sagittarius, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-one, number thirteen at number eighteen. Capricorn, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number ten, number thirty-six at number twenty-one. Aquarius, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-seven, number ten at number forty-five.
Pisces, ang mga kulay kung magagamit at magiging malambing para sa pag-ibig, sa mga numero, ay nagbibigay ng senyales ng kasiyahan sa gagawin pag nakita ng biglaan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number eleven, number nineteen at number forty.